Po yung motor, iniwan ko dyan at yun yung highway doon. Ayan, iwan lang natin saglit at puntahan natin sila mother na nagtatanim. Ito yung way. Ayan. Sundan lang <laughs> natin to. Actually, ako lang mag-isa na pupunta sa kanila. Puntahan natin yung mga nagtatanim. Bisitahin natin sila. Ayan. Ay naman pala dito. Oh. Sige, doon na lang. Iwan ko na to. Saglit lang naman tayo. Ayan. Puntahan natin sila. Ayan yung mga kasagingan. Ito yung daan. Ayan. Ito. Tara, let's go! Ayan, mga saging. Ayan. Ang lalaki ng mga saging, oh. Ang lalaki ng buwig. Hanggang dito yung motor. Oh, ayan yung mga bakas ng motor, oh. Ano yun? Ingat-ingat tayo. Baka may ahas. Ayan. Ah, ito yung nahulog. Naputol. Ayan, guys. Ah. Ayun. Punta nila dito yung motor.
Ayan sila. Ayan yung mga kariton. Ayan. Saan kaya sila? Oh, ang dami nila, ah. Kariton, motor, 1, 2, 3. Service. 4, 5. Saan na kaya sila? Yung tubig. Yung mga tsinelas na. Hello, very, very apo. Ang puno. Saan na kaya sila banda? Ayan, dito sila nagtanim, oh. Ayan. Hanggang doon. Doon sa dulo. Hanggang doon. Punta natin doon sa baba-baba. Ano, doon na sila. Pasyal tayo dito. Yay. Putik. Ang lalaki naman ng laktaw, oh. Ayan sila, oh. Kikita ko na. Yun, mga tao dun, oh. Yun, doon ako galing. Ayan, dito na tayo sa baba, oh. Bilis ko maglakad. Ito guys, may mais. Ayan, mais. Pwede pa to. Pakain sa manok. Yan. Ito po. Pakain sa manok. Yan, oh. Nag-aararo. Ayun sila. Nagpapahinga sila dun, oh. <laughs> Puntahan natin sila. Nag-hi sila. Ayun si nanay. Nag-aano ng ano, saging. Ayun. Makita ba dito? Saan siya doon? Di eh. Ayun, si nanay andoon. Nagtitiba siya ng saging. May nakita akong dalawang mais. Pakain natin sa manok mamaya pagdating. Sila, oh. Sa baba. Nag-aabono, nag-iiras. And may naglilinis ng saging para malinis. Eh, iba. <laughs> Hello! <laughs>
Doon iba yung sa taas.
Ate?
May nagtatanim din doon sa ano.
Ay, ganon. Sino? Sa atin din? Iba. Ibang kuman.
Sa inyo.
Ay, saan? <laughs> Ito, kasama.
Sila Malin. Ay, sila Malin, sila Bita.
Ah, ay, ganon.
Sila.
Kasama yun, di ba?
Oo.
Pati yun doon, ano? Kala ko, <laughs> pati doon pala. Nataniman na doon, ate?
Tapos na. Lahat natamnan na lahat.
Ay, tapos na doon? Ay, doon na lang sa taas? Ah, kaya pala. Hello! <laughs> Ayan sila, oh. Hello to all my fans. Ay. <laughs> Sa ano pa? Oo. May puntahan pa ako eh. Oo. Ay! Puntahan ko nga sa taas saglit. Try ko.
Saan ba tayo dadaan? Masukal. Bari, bari apo. Bari, bari apo. Bari, bari apo. Ayan, dito pa. Sa taas. Ayan. Ha? Tayo sa taas. May mais pa, oh. Ayan na. Pulot tayo ng mais. Pagod, ah. Ay, doon si mother. Pagod. Ayan, maluwag. Doon ako galing sa kanina. Nandito na tayo sa kabilang, ano, tawid. Ayan. Ayan, saging, oh. May hinog na. Kain tayo. Kain tayo, guys. May hinog. Ang ganda. Ito. Ay. Saan kayo? Saan kayo? Sino to? Si Simon? Hello, Simon! Saan yung si nanay? Ha? Nandito lang kanina titiba eh. Ayun. Ayan, dito. Doon tayo sa kabila. Nagtatanim sila.
Sali ko yung kalabaw. <laughs> Ang galing na ni Nenet ah. Talagang ano na ah. <laughs>
Mag-asawa si Ninit ng gulay.
Yan na, pag-aabono.
Ato niya bita.
<laughs>
Eh, pati nga yung sumasayaw doon sa birthdayhan nila Merle eh. Andoon sa ano niya, video niya. Ay.
Hindi ah, iba yun. <laughs> Doon yun.
Yung mga sumasayaw nga mga bata, yung nagbabalse.
Iba yun. Ayan sila oh.
Tita yan, makita nila ako.
Oh.
Hindi ka nila makita, kalabaw lang.
Eh, paano mag-iiras yung kalabaw kung walang tao?
<laughs> Tsaka yun. Ah. <laughs> Tsaka yung dalawang tatanim doon.
Sunod-sunod si Samuel sa binhi, oh. Hindi, sabi ko, bago do.
<laughs> Naglilinis ng ano yan, saging sa baba.
Oo. Tatanim daw siya, sabi ko.
Ayan. May
Marami pa pala silang binhi.
Baka hindi pa mabuksan siguro yan.
Oo, doon na lang sa kabila.
Hindi na pala na-tractor lahat dyan, oh.
Eh, napadulas daw kasi doon.
Ay.
Kaya takot siguro mapadulas.
Si Uyeng.
Oo, di ba pumunta si Oyong? Hinila yung, doon daw sa may kahoy, na ano mo doon?
Nadulas.
Napansin mo doon? Andoon, napadulas daw. Kaya hindi na lang pinilit kay
dito may nagtanim na? Sa gilid? Ay, ikaw? Ayun, hindi natakpan. Sa likod mo sa'yo.
inakyat mo pa.
Ayan.
Ay, nakuha sa doon.
Ganyan ang magtanim pag tapos na sa kabila, magsalubungan.
Oo, pero doon mamaya tingnan mo kung pwede yun yung parang
Ayan. Ayan yung mga nagtatanim. May saging dito, oh. Oo, ayun. Ay, baka mamaya may ahas. Ayun, oh. May ahas kaya. Ako, Diyos ko. Hirap.
Yeah. Pahinga na sila.
Napagod na si Pakol Diyos, oh.
Kawawa, kawawa nga yung sipon niya eh. Labas.